Hello guys, for today's video, so ngayong araw na to magluluto tayo ng tinolang manok, leeg, at yun nga po ang request nila. So hindi na natin patatagalin, ito yung mga sangkap na gagamitin natin. Let's go! Pre, ito yung malunggay, kailangan natin yan, masustansya sa katawan yan. At ito nga yung mga sangkap na iilan na isasama natin sa manok. Hinugasan ko na nga pala at may nanggugulo pala rito sa gilid ko. Tignan nyo naman, tuwan-tuwa yung nanay niya. So parang gusto niya na kainin yung manok. Favorite nila yung manok. Ito nga pala yung kaganapan sa bahay namin habang nagluluto ako. At syempre, ito ha. Una kong hiniwa yung sayote dahil babalatan pa nga yan, medyo matrabaho nga lang. Itong sayote kapag hindi ka marunong dito, okay, ito medyo madagta nga pala to. So ayan, nabalatan na nga pala natin yung sayote. So hihiwain lang natin ng saktong nipis lang. At yung manok na leeg, hihiwain din natin sa gitna kasi nga medyo mahaba yung manok. Baka manok yan. <laughs> Okay, syempre ito nga pala yung ating, ito yung malunggay natin. Syempre, yung dikdikin na rin nga pala natin yung bawang, baka dikdikin pa ng iba yan. <laughs> Siyempre, ito na nga, hiwain ko na nga yung bawang natin. At pagkatapos nga natin i-ready yung bawang, isusunod naman natin yung sibuyas. Okay, habang hinihiwa ko yung sibuyas, ito naka-prepare na. At sisimulan na natin yung ating pagluluto. At di na natin patatagalin, sinalang ko na nga yung kawali at mantika. Dahil mainit na nga yung mantika. At syempre guys, ito na nga yung bawang natin. Sinalang ko na nga muna. Then pagka golden brown na, sinama ko na rin yung ating sibuyas. At igigisa na nga natin yung ating leeg ng manok. At pagka 15 minutes, ito na siya.
A few minutes later.
Pagkatapos nga pala natin igisa, okay, ito, halo-haluin lang natin at ilalagay na nga rin natin yung sayote. Another 15 minutes ulit, guys. Okay, igigisa lang natin yung gulay. Let's
A few minutes later.
After 15 minutes, guys, ito, guys, hahalu-haluin natin ulit, mekos-mekos. Then after nyan, guys, lagyan na natin ng sabaw, tutubigan na natin. Nang sa ganun, medyo lumambot na yung manok. At lalagyan na nga rin natin yung sili, yung ibang sangkap, tulad ng chicken cubes, okay, baka naman, okay, Ajinomoto, okay, baka naman. At syempre, yung Lorins, ayan. Another 15 minutes ulit, guys. Okay, pakukuluan lang muna natin. So, tatakpan na muna natin. Alright.
A few minutes later.
After 15 minutes, guys, ito nakita nyo naman yung resulta. So, kumukulo na. Paluto na nga pala to. Nilagay ko na nga pala yung dahon ng malunggay. At ito na nga, guys, patitikman ko nga muna sa asawa ko kung talagang okay na ba yung lasa kasi templado na to, guys. So, ito, kasi siya yung taga-tikim ko, guys, eh. Ito, patitikman muna natin.
Sana all.
Oh my God! Wow!
Ikaw mo tumikim. Salamat po sa panonood. Hanggang dito na lang yung video namin. Bye-bye. Thank you.